Hello guys, so kani nga video tudloan ta mo unsaon pag-edit sa inyong picture na mamahimong intelligence figurine. So maadto lang ta sa atong Google. And then mag-search ta sa baba og Google Gemini, naka-search na nadaan ako ah. Then pag abot diri, scroll lang nato pataas, then diri sa plus ato nang pisliton upload file. So mangita jud tag picture nga mao'y atong edit. Then pagkahuman, pag makita na na siya ang picture dira, pislita lang ning Ask Gemini. So naa ko'y link dira ah, gi-copy paste lang nako. Ako lang ibutang sa comment section. I-copy lang ninyo para inyo magamit kung mag-edit na mo. So paabot lang ta mga 2 or 3 seconds hantod nga mugawas na jud ang resulta. So nag-generating image na siya. So pag nanang resulta, atong scroll pataas, then mao na ni siya. Oh, half body lang to akong gi kuan nga picture, pero diri whole body na siya. So ingana lang siya kasayon. Then pisliton to nimo. Unya imo ding i-save. Ingana lang siya kasayon. So sa mga nangutana, tan-aw lang mo ani nga video. Dali ra man siya, di na kailangan og gasto. Libre ra siya.